Yan, so magandang magandang umaga po, maayong buntag sa inyo tanan diha, mga katuto, no. So hinaot lang sa maayong panagway, wala pa nang hiwi na yung mga dagway, no. So maayong buntag sa inyo. Okay, so sa mga wala pa namangon da, ay pamangon na mo ay. Ay, panghugad na mo or panghugas na mo plato da, panglimpyo mo ay. Okay, so for today's video, no, sa biyaheng Tagum to Trento na punta. So na-invite na po ng The Yogie Show to perform the clowns, basic magic, juggling exhibition, and balloon twisting. So dito na po sa Mangwarta sa Trento Busan, Trento Agusan del Sur. So first time na dito sa Ilano nga naay clown nga mag-perform. So I hope na ang mga bisita dito ug ang mga bata malingaw. So last video na to na gi-upload, no. So wala talaga update kung sa video. So for this time, okay, so paningkamutan na to na makakuha ng video sa atong parlor game. So sa Magic gamay. Okay, so i-update na mo, no, pag-abot na to sa venue. So karon magbiyahe sa ta. Uban ninyo.
Yes, so diri ta lang agi sa kuan, no, sa New City Hall sa Apokon. Sa gihapit man nato si kuan, si Jonel Bayonon. So siya ang mag-spin unya sa akong party og siya na po mag-assist. And hapit na rin mahuman nila ang Christmas tree sa City Hall, no. Okay, so gitindog naman nila. Makita niyo. And so later on i-update na mo pag-abot ito og Mawab, Nabunturan, Monte Vista, Monkayo, and the last Trento, Agusan del Sur.
Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey.
A few inches later.
So yan, so nakasulod na jud ta og Mawab, no. So nata rin karon diri sa Tuburan, Mawab, Davao de Oro. So kini part diri kay hadlok kay siya diri kay grabe kasiko sa mga dalan diri, tapos downhill pa jud siya. Labi na diri dapita unahan. So makita nato sa mga katoto, no. Ang siko unya kurbada kay downhill kayo kani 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 na part. Kanina part.
Okay, so ano sa mga magbiyahe diyan, no, labi na padulong o ganing Padioro. So careful lang dito, no, safety first tayo. Doble ingat or mahimo imo atong triple. So labi na po diri kurbata kay na diri. So wala na lang po kay mini banking banking diya kay gagmay kay mo ang ligid. So diri po siko po ni siya diri. Hello, di ba? So later on na, mga katoto, no, i-update na mo pag-abot ato og Nabunturan.
Hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single
Yes, Nabunturan jud ito, mga katutuno. So nindot na kay Nabunturan, mga katuno, kay 6 lanes na jud siya diri, no. 3 lanes sa pikas ug 3 lanes po diri sa atong giagian. So sa wa pa ko kalimot, 2009 or 10, first time ko nianha diri Nabunturan. So first time na ko nianhi diri sa Nabunturan. So ang ilang kalsada pa diri, no, kay 2 lanes pa lang siya. Kining lane diri sa atong wala o kato sa pikas, mao pa lang ang ilang kalsada. So andre sa 2 lanes nga sa kakilid, kuan pa na siya diha, wa ko nagkamali, murag mahugan ni man siguro to. Mahugan ni nara ang ilang mga tanom sa kilid. So bagnot pa kay siya, dili pa kaingon nga na-develop kayo ang Nabunturan, pero karon, no, sa pila lang ka tuig ang milabay, so nindot na kayo ang dalan diri sa Nabunturan, 6 lanes na. And bibo na po diri sa Nabunturan. So kasagaran jud diri sa Nabunturan, no, miski ingan diri na siya pag nag mo celebrate sila og araw or piyesta, artista jud na ilang ginakuha diri. Oo. So kuyaw ning Nabunturan. Dato siguro yung mga tao diri. <laughs> Labi na jud ang mga gobyerno diri, no, dili jud sila mudalo sa ilang katawhan diri sa Nabunturan. So mga katoto, no, si update na po mo sa next nato nga video. Dito na lang ta mag-update sa Trento na lang jud ta mag-update ani, mga katutulo, kay ang akong cam one bar na lang jud. So uban ni ko, mga katuto, no, or uban ni mi. Ayaw inta biyahe, and please don't forget to subscribe my YouTube channel, The Yogie Show, and click the notification bell para laging updated sa mga bagong upload ko na video. So update tayo ito niya maya, maya, mga katoto.
A few inches later.
Ayan, so niabot jud ta og Trento, mga katuto, no. So ang atong buhaton na lang karon is pangitaon na lang nato ang Iron Rooftop, ang atong venue.
1 hour later.
Isa pa, isa pa.
Siopao. Siomay. Suman. Siopaw. Sumoy.
Sumay? Siomay sa siomay. Siopao, siomay, suman. Katulugon ka, sir. Makamata ka sa kalibo, sir. Ay kagol. <laughs> Okay.
Siomay.
Dili suman, sir, ha? Siomay.
Suman.
Bukan tagul. <laughs> Siapa?
Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw.
Ah, unsa, sir?
Siopaw.